Sa mahabang panahon, kayo ay kasama. Lalong tumibay ang ating pagsasama. Ang boses ko na inyong pinagkakatiwalaan sa inyong mga tahanan ng ilang dekada.
Ang tiwala na magiging gabay namin para maghatid ng balita at serbisyo.
Isang karangalan na kami pa rin ang inyong kasangga, si Paring Ray Langit.
JR Langit po.
Kasangga mo ang langit, abante ang bests.
Balita, entertainment, sports to.
Laging alalahanin sa anumang laban,
Kasangga mo ang langit.
Kasama rin ang inyong kasangga, JR Langit. Kasangga mo ang langit. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10:30 ng umaga, dito sa DWAR 1494, Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 2 ng hapon. Pangulong Bongbong Marcos sa Philippine National Police, huwag gamitin ang pagiging pulis para sa pansariling benepisyo. Umaabante sa balita si Abante reporter Eileen Taliping. Eileen?
Kim, pinaalalahanan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Philippine National Police na huwag gamitin ang pagiging alagad ng batas para sa pansariling benepisyo at pansariling interes. Ang pahayag ay ginawa ng presidente matapos pangunahan ang change of command sa Campo Crame kasabay ng pagtatapos ng serbisyo ni dating PNP Chief General Romeo Francisco Marbil at pag-upo sa bagong pwesto ni PNP Chief General Nicolas Torre III. Sinabi ng Pangulo na bilang alagad ng batas, dapat kumilos ng marangal, maglingkod ng tapat at maging sandigan ng mamamayan sa lahat ng oras. Gamitin anya ang tsapa sa pang-araw-araw na paglilingkod hindi upang magmando, kundi magsilbi ng may integridad. Bawat desisyon ay alinsunod sa batas at bawat pagkilos ay sumasalamin sa dignidad ng tunay na lingkod bayan. Ako si Eileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Live Report.
Maraming salamat, Aileen Taliping. Samantala, Senate President Chiz Escudero, pabor sa pagpapaliban ng EDSA rehab. Umaabante sa balita si Abante reporter Dexter Ganibe. Dexter?
Tama lang para kay Senate President Francis Escudero na ipagpaliban ng Pangulo ang nakatakda sanang total rehabilitation ng EDSA ngayong buwan. Naniniwala si Escudero na kulang pa sa pagpaplano ang DPWH dahil hindi sasapat ang 2 o 3 taon para sa rehabilitasyon at labis na maapektuhan ng mga regular commuter na mga manggagawa na dumadaan sa EDSA. Kwestiyon din ni Escudero ang tila kawalang aksyon ng DPWH para gumawa ng mga alternatibong kalsada kapag isinara ang EDSA. Magugunita na ipinagpaliban na noong nakaraang administrasyon ang EDSA rehab pero hanggang ngayon anya ay walang nagawang solusyon ng DPWH. Dapat anya sa tinagal ng panahon ay may alternatibo ng daanan na tatawid sa Pasig River kapag ginawa ang pag-aayos sa Guadalupe Bridge, gaya ng pagsasagawaan niya ng Bailey Bridge o Modular Steel Bridge na magagamit na alternatibong tulay. Sapat na anya ang isang buwan na ibinigay ng Pangulo para gawin ang evaluation kung tuluyan ng ipagpaliban o kung itutuloy pa rin ang EDSA rehabilitation. Ako si Dexter Ganibe ng Abante Radyo. Ito ang balita mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Dexter Ganibe. Samantala, Quezon City LGU, suportado rin ang pagpapaliban ng EDSA rebuild. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio. Just?
Kim, mahalagang unahin ang kapakanan at kaginhawaan ng taong bayan. Ito ang sinabi ng lokal na pamahalaan ng Quezon City kung saan suportado nito ang desisyon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na pansamantalang ipagpaliban ang rehabilitasyon ng EDSA. Ayon sa QCLGU, ang ganitong desisyon ay bunga ng masusing pag-intindi at malasakit para sa mga araw-araw na dumaraan at umaasa sa EDSA. Mahalaga anya na magkaroon ng malinaw at maayos na plano para sa rehabilitasyon ng isa sa pangunahing daanan sa Metro Manila, kung saan importante na makatulong ang proyekto kapag ito'y nabuo na at habang ginagawa pa sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga kababayan at patuloy na pag-unlad ng ekonomiya. Umaasa din ang lokal na pamahalaan na may mga makabagong teknolohiya at estratehiya na maaaring gamitin upang mapabilis ang rehabilitasyon. Handa naman din ang lokal na pamahalaan na makipag-ugnayan at umalalay sa pambansang pamahalaan anuman ang maging pinal na desisyon at susunod na hakbang. Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo, itong balita mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Just Ignacio. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito, dito lang yan sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.